Hmm, nanggawas gyud mi guys. Maayong hapon sa tanan. Kuan na pod ron sa Pilipinas, alas dos sa kadlawon, alas dos media sa kadlawon. Alas dos media ron sa hapon. So we are here. Tag-ana asa ni. Among kuan sa Saturday unsa ni?
Saturday bonding.
Saturday bonding <laughs> magpa-car wash. Magpa-car wash mi guys. Narami diri sa car washanan ay na ay. Sugod nagbubo. Gasugod na ni siya bubo. Adto ta mi sa touchless. Ay sus, kataas og pila. Limang kag mang murag ika kanapo talab.
Kana po.
Kanapo ni. Please, saba ni karon guys. Kiton ta mo. Nag-agi ang silhig. <laughs> Mo nag-aging silhig. Yes, gilid ay. Sa una, si Kayla, she's gonna cry when we go to car wash. Now, okay na siya. Nag-get over na niya ang fear, ani. So, mao na to, ato kami sa touchless, unya kay taas magpila, rin na lang mi sa, sa, unsa ni?
Sa pagarasay.
Sa Pagarasay. <laughs> Sa Pagarasay. Oh. Kusog sa nilang tubig diri da. White tik-tihik tubig diri oh. Mo jud ni tik-tihik tubig oh. Human ani ah, the usual unsa pa man di among buhat masabado mangumpra. Mao taon niya among kinabuhi diri. Nag-blower na guys. Kusog ra po nilang blower diri, mura po palangkat <laughs> ang imong sakyanan. Blower oh. May porma sa blower, kusog kay hangin oh. Naa mi sa Ottawa di ay. Ottawa. Uy, grabe ka kusog uy. Aksyon kulba ang among atop uy. Usual. Tagaan na sa may padong.
Ito sa ning kuanan gamay bi. Touch upan.
Sa Costco. Dollar man ni Costco. Magpalit ra mig tubig guys. Uy, ug apple niya. Adto na mi sa Asian maggrocery og karne, maglumpia ako. Unya.
Can I come?
Nagpalit po dai mi diri ay. Ako ipakita ninyo.
I wanna come.
Ambot lang nga nahasi man yung mga tao diri sa nahasi man yung mga tao diri sa solar eclipse kay moagi man namo. So, nagpadasad mis kahasi. <laughs> <gasps> Prepare, prepared na si Daddy. Pirti sad ming pamalit ani guys. Og mga unsa ni? Solar eclipse gas. Oh, gas ba oy? Glasses. So nagpalit mi.
Mom, can I see?
Kay para ready na mi inig Lunes.
Wanna come with Papa? Wanna come?
Kay na but nagkagulo gyud sila diri ani oy nga. Ni Fritz pa botelya ra daw sa San Miguel ang gamito niya sa una.
Wanna come?
Unya, diri kay usom ng solar eclipse glasses, di palit sad ta kay aron main sad ta no. Kay mga bata ganahan sila mo tan-aw, so para ma-protect ang atong eyes. Magtapo-trapo sa kuno Fritz eh. Mm, nabali pa na kila.
Oh, this way?
<laughs> Eh, try na ninyo inyong glasses. Ready na sila. Ready na sa solar eclipse para matanaw ko na sila ambot. Sa porma na to ani.
Wait, it's not yet nighttime.
Nighttime, dili man jud ka makaklaro ana because that's just for eclipse glass. So yeah, it's all black.
It's it's all it's all black.
So that makes your eyes safe. Right? Oh, sige, give it to me back na, be. Give it, give it back, be. Kaya hindi maguba. Come on. Give it back, kids.
Now.
So, ready na ang among glasses. Ah? Ah? Sus, kagwapa. Mura mag-alien. <laughs> Oh, that's enough na. Let me have it ato i-keep, okay? Because we're gonna use it on Monday, okay, guys?
Mommy, is, is it only for nighttime?
No, it's for the solar eclipse. When the, I don't know, when the moon covers the sun. Is that correct, Kuya? They're gonna meet in the in between, right?
That's a full solar eclipse.
Ah, that's a full solar eclipse.
But but if it's half, it will make like a a, loon, a moon shape.
Mom, and if you stare at the sun very long, you will get blind.
Ah, exactly. That's why we we bought glasses para maka-watch gihapon mo. Give it back.
Mom, I wanna take
Mom.
Oo.
a pic.
Oh,
Oh my god. Mom, I wanna take a picture of the solar eclipse.
Mm. Okay. So, naa na mi's Costco. Nya si Daddy ray ni sud. Nang luod na si Kayla ay kay gusto siya mo kuyog. Nya, tubig ra may paliton og uh, apple ug yogurt. So, wa na mi mo kuyog tanan kay mabudo lagi ta guys. Uy, if musud ta no. If tuyo na to tubig ang, ang tuyo na to is tubig ra og something else. Ang ending kay full cart atong ma ma-check out unya ma- madak-anan unta. So, mo na strategy na mo ron. Kung unsay tuyo, usa ray mo adto niya. Mangadto na mi sa Asian ron kay para ma ngumpra sa mga karne o palit ra mig lumpia unon og ah, bukog siguro sa baboy para magsabaw-sabaw ta nya.
Green for
Napa man may karne, napa may baka sa balay, napa man may baka. O napa may baka og manok. So gamay ra mong kumprahon guys kay mag mag uh, tipun-og lagi nya di na mahibaw-an nimo og unsay Usually manggod sa una dinaghanon bitaw namo. So ang ending matapok kay kanang nami chest freezer. So matapok ang karne madto na sa kinailawman, dili na namo mahibaw-an kung unsa pay mga lutuonon. Unya kada weekend may mogawas kay maggrocery. So karon among gi-try nga hurot-huroton usa usa mi maggrocery kay para makahibaw mi unsay naa pa or unsay wala na. So mura to. Nagbayad na sa daddy, huwat-huwat lang mi diri sa sakyanan para moadto mi Green Fresh. Balik na siya, guys. So wa ka nabudol kay wa mi kuyog.
No, raman pod.
Wa ra? Gamay ra imong nabayran? Uy, ngumpra gyud og tubig si sir. Oy. Mura na yang gipalit. Pila imong nabayran ay tanan?
thirty-seven.
thirty-seven dollars na tanan, guys. Mura na ang iyang napalit sa thirty-seven dollars. Itlog, duha ka tubig, apple, kanang kapayas na ba doon? <laughs> Saging o kana, yogurt. Padong na mi ato na mis kuan among destinasyon palitag utanon. Nami, guys. Ak aray, napako <laughs> ko ani uy. Ako ra daw mosud diha ay. So mosud sa ako kadiyot, palit ra kog lumpia wrapper o kanang lumpia uno niya. Bukog nga sa bunonon, mao ra siguro eh for this week. Tanaw na to, napa may bakas bay nga ginaling. Ngita pa siya og nara ay shopping bag. So musod sa ako, guys, and I'll see you later. So mao na to, guys. Man ako pangumpra. Eh, huwat ra na siya sige na siya ukay cellphone, no.
Sure.
Tuog pa gyud ang mga amo. Oh. Anhi man mga tuog sa sakyanan ug nas bahay di na sila matuog. Sus, magduwa ra tibok adlaw weekend ug naras bahay. Pero mao ra to, guys. So na-accomplish na mo magpapangumpra. Unya nakapalit mi og <laughs> solar eclipse glasses. Kay sound uso man gyud kuno ni. And mao ra to. Manguli na mi. Thank you so much for watching and we will see you on the next one. Bye. Salamat sa pagtan-aw.